Yung hindi masakit ang paa kasi oh, nakarubber ako.
Oo nga eh. Ako, mainit na yung paa ko. Manipis yung takon eh. Hello guys.
Tsinelas ko.
Yan po.
Picture.
Ha? Yan po, napakainit ngayon guys oh. Ayan po oh.
Para ako si Little Red Riding Hood.
Ayan oh guys. Grabe init po dito ngayon guys.
<laughs> Ayun sila Ma'am Bina, yun no?
Ayan po.
<laughs>
Ayan sila oh. Ayan po sila guys oh. Ayan oh.
Ang shala, di sila nagpagawa ng bridge na to.
Abayo.
Ang salang yaman. Naway lahat.
Ay. Pero yung ilog, dapat walang struktura dyan, yung ilog.
Zip bike pala to.
Kasi sa government yan eh.
Eh, paano yan?
Nilagyan nila. Bawal nga yan eh.
Oh, dito muna.
Mainit guys.
Dito tayo harap, dali. Ay, sino na? Dito tayo harap. Dito, dito ka humarap.
Ay, si Ninang oh.
Dito ka humarap. Ikaw nga mag... Huwag kasi pahiga.
Okay.
Pahiga. Hindi patayo.